Hello, si Miss Ito. Mainit ang panahon pero ramdam na ramdam ko sa aking nanay na gustong-gusto niyang lumabas nung isang araw pa. Kahapon siya nagpaparinig sa akin na gusto niyang pumunta sa South Supermarket kasi may bibilin nga daw siya. Hinding hindi ko pwedeng hindi pagbigyan ng nanay ko kahit mainit ang panahon. Gusto ko rin na ilabas siya kasi lagi lang siyang nasa loob ng bahay. Sa lahat ng mga anak dyan, nakasama ang kanilang magulang sa kanilang bahay, kamusta ang relasyon nyo? Sa amin, hindi perpekto. Honestly guys, madalas kami nag-aaway ni nanay. Sa mga hindi nakakaalam, dalawa lang kami ni nanay tsaka si Pio na magkasama sa bahay. Yung mga kapatid ko may kanya-kanya ng buhay at pamilya. Minsan naiisip ko na napaka-unfair ng mundo, napaka-unfair ng sitwasyon kasi ako lang ang kasama ng nanay ko. Sa pag-aaway namin minsan, gusto ko nang umalis, gusto ko na siyang iwan. Wala siyang kasama, wala akong choice kundi magstay. Kasi nanay ko siya. Ang sakit din minsan kasi parang feeling ko umiikot na lang ang buhay ko sa loob ng bahay namin. Minsan din iniisip ko na hindi ko na magawa yung gusto kong magawa. Mag-boyfriend, gumala ng matagal, umalis sa bahay ng matagal. Kasi kahit umalis man ako, naiisip ko pa rin siya kung anong kalagayan niya, sino kasama niya, kumain na ba siya, at lalong-lalo na yung takot ko na baka may nangyari ng masama. Naiinggit ako doon sa mga kaibigan ko na nakikita kong nabubuhay ng independent, mag-isa lang. Feeling ko, ang saya-saya ng buhay nila. Pero guys, maling-mali lahat ito. Sa lahat ng mga sinabi ko sa inyo, binalikan ko simula nung pagkabata ako. Kulang. Kulang pa pala lahat ng ginagawa ko sa nanay ko kumpara sa ginawa niya nung maliit ako hanggang sa ngayon. Kaya wala akong karapatan magreklamo. Wala akong ibang dapat isipin kundi ang kalagayan ng nanay ko na makasama siya habang buhay siya, pati na rin ng tatay ko. Hindi ko dapat ikumpara yung sarili ko sa sitwasyon ng mga kapatid ko at sa sitwasyon ng iba. Mahal ko ang nanay ko. Pero minsan, totoo, napapagod at totoo yung sinasabi nila na ang hirap magpalaki ng matanda. Pero maswerte ako. Maswerte tayo na may kasama tayo at kasama pa natin ang mga magulang natin. Maswerte pala ako na may nanay ako. Pero talaga, kailangan kong pahabain ang PC ko kasi maraming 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 taon pa ang pagsasamahan namin. At habang tumatanda ang nanay ko, nararamdaman ko at nakikita ko sa kanya ang pagbabago ng ugali niya at mga kilos niya. Lalo na, nagiging sensitive siya. Nagiging sensitive yung mga nanay at tatay natin kasi feeling nila wala na silang silbi. Feeling nila kailangan nilang kumilos ng kumilos. Feeling nila pabigat na sila kasi hindi na sila nag-aakyat ng pera.
Kaya lahat ng pwede nilang gawin, maliit man o malaki, para masuklian yung mga ginagawa natin sa kanila, lalo ako sa nanay ko. Lahat ginagawa niya sa bahay. Yung simpleng paghuhugas ng pinggan, pagluluto, pagdating ko, pagkagising ko, meron ng hain na pagkain, paglalaba niya. Ay, masarap mabuhay na kasama ang magulang, pero challenging talaga ito para sa akin. Pero sana, lagi kong dasal, na bigyan ng mahabang buhay at magandang kalusugan ng mga magulang ko at pamilya ko. Guys, hindi ako perpekto, hindi kami perpekto ni nanay, pero sinishare namin ang buhay namin para ma-inspire kayong lahat. Kaya love your parents.
Mula po sa akin, Happy Mother's Day to all the tough, hardworking, patient, loving, and all-around amazing nanay, mommy, mama, ina, moms out there.